Hello guys, puntahan natin yung pinakamurang bintahan ng pintuan at door jamb. Bakit ko nasabi na mura ang bintahan nila? Dahil good quality po ang binebenta nila. Hindi katulad ng nabili ko dyan sa tabi-tabi. So, tingnan natin bakit hindi ito quality. Dito natin malalaman. So, dito guys, makikita mo merong bitak-bitak dyan sa pintuan, kaya talagang masasabi mo na hindi good quality. Kumbaga, yung sabi nila, parang bata pa daw yung Gmelina, kaya kumbaga hilaw pa. So dito guys, ayan, makikita mo may mga bitak-bitak dyan. Tsaka pinaka worst dito. Ito po yung pinaka worst. Ayan, hindi po yan pantay. Yan, pati yung door jamb, doon ko din yan binili sa tabi-tabi. So, mas mainam na bumili kayo dyan sa pinakamagandang hardware dahil luto na yung kahoy nila at talagang pantay yan. So, dito, hindi yan pantay. Yan. Hanggang sa baba na yan, hindi na yan pantay. Yan, makikita mo dyan. Kaya yung ginawa ng karpentero, siya na lang nag-a-adjust. So, ganyan talaga yung mangyayari guys. Kaya, advice ko sa inyo, bumili kayo sa yung magandang quality na kahoy na pintuan. Kumbaga, luto na siya. So, tara, puntahan natin kung magkano yung mga presyo doon sa pinaka, alam ko na pinakamurang pintahan ng pintuan at door jamb.
Premium design dyan.
So guys, talagang nagsisi ako ba't hindi ako bumili sa CitiHardware dahil malapit lang dito sa amin. And then quality naman yung binibenta nila na pintuan at saka door jamb. Eh, yung difference nasa 200 to 500 pesos lang naman. Pero talagang okay na, hindi katulad sa nabili ko. Eh, talagang talagang makita mo na pangit. <laughs> So hanggang dito na lang guys. See you next week.